Ang Melsims Black, isang lahi ng manok na kilala sa tibay at lakas ng pagpalo, ay nagpapakita ng isang natatangi at nakakaakit na pag-aaral sa pakikipaglaban ng mga manok panabong. Habang madaling makilala ang mga pisikal na katangian nito, ang estilo ng pakikipaglaban ng Melsims Black ang tunay na nagpapakilala dito. Ang artikulong ito ay sumisid sa mga katangian na nagpapakilala sa lahi, sinusuri ang mga pisikal na katangian nito, mga diskarte sa pakikipaglaban, at ang mga katangian na nagpapalakas dito bilang isang nakakatakot na kalaban. Madaling makilala ang Melsims Black sa pamamagitan ng mga natatanging pisikal na katangian nito. Kulay, karaniwan, nagpapakita sila ng kayumanggi pulang balahibo, madalas na may mas madilim na lilam patungo sa mga balahibo sa buntot. Comb, ang isang straight comb, isang kilalang katangian ng lahi, ay nagdaragdag sa agresibong hitsura nito. Tindig, katamtaman ng tangkad, ang Melsims Black ay balanseng mabuti, na nagpapahintulot para sa mabilis at masiglang paggalaw. Balahibo, ang mabibigat na balahibo ay nagbibigay ng isang antas ng proteksyon sa panahon ng pakikipaglaban, habang nag-aambag din sa nakakatakot na presensya ng lahi. Mga binti, ang maitim na kulay ng mga binti ay nagpapahiwatig ng lakas at tibay. Mga hackles, ang mga lemon-colored hackles, na kaibahan sa mas maitim na mga balahibo ng katawan, ay nagdaragdag sa visual appeal ng lahi. Mukha, mulberry face, isang katangian ng Melsims Black, ay nagpapalakas pa sa nakakatakot na hitsura nito. Buto sa dibdib, ang isang malalim na buto sa dibdib ay nagpapahiwatig ng isang malakas na pangangatawan, na mahalaga para sa paghahatid ng malalakas na palo. Ulo, ang Melsims Black ay may medyo maliit na ulo na nag-aambag sa pagiging masigla at bilis nito. Ang estilo ng pakikipaglaban ng Melsims Black ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang walang humpay at agresibong diskarte. Ito ay isang lahi na umuunlad sa pakikipaglaban sa malapit, umaasa sa bilis, lakas, at tibay nito. Agad na pakikipag-ugnayan, kilala ang Melsims Black sa agarang pagiging agresibo nito. Sumusugod ito sa pakikipaglaban na may diretso, halos ballistic, na paggalaw, mabilis na isinasara ang distansya. Sunod-sunod na palo, kapag isinara na ng Melsims Black ang distansya, naglalabas ito ng walang humpay na sunod-sunod na palo, naghahatid ng isang serye ng malalakas na palo sa mabilis na pagsunod-sunod. Ang walang humpay na pag-atake na ito ay isang tanda ng estilo ng pakikipaglaban ng lahi. Mga malalakas na palo, kilala ang Melsims Black sa lakas ng pagpalo nito. Ang malakas na pangangatawan at malalim na buto sa dibdib nito ay nagpapahintulot dito na maghatid ng malalakas na palo na maaaring magdulot ng malaking pinsala. Bilis at pagiging agresibo, habang hindi kasing siksik ng ilang iba pang mga lahi, ang Melsims Black ay nagbabayad sa pamamagitan ng bilis at pagiging agresibo nito. Ang mabilis na paggalaw at walang humpay na pag-atake nito ay ginagawang mahirap na kalaban na salungatin.
Tiyaga, kilala ang Melsims Black sa kakayahang tiisin ang sugat. Maaari itong tumanggap ng malaking pinsala at patuloy pa ring makipaglaban. Ang tiyaga na ito ay mahalaga sa matagal na laban. Counterpunching, sa kabila ng agresibong kalikasan nito, ang Melsims Black ay may kakayahang maghatid ng epektibong counterpunches. Ang kakayahang ito na sumagot kapag natamaan ay nagpapalakas pa sa kakayahan nitong makipaglaban. Ang kakayahan ng Melsims Black na makipaglaban ay lubos na naiimpluwensyahan ng kondisyon at pamamahala ng timbang. Ang wastong kondisyon ay mahalaga upang mapakinabangan ang lakas, tibay, at tiyaga ng lahi. Ang regular na pagsasanay at balancing diet ay mahalaga para matiyak ang pinakamataas na pagganap. Timbang, habang ang Melsims Black ay isang malakas na manlalaban, ang sobrang pagpapakain ay maaaring negatibong makaapekto sa pagiging masigla at bilis nito. Ang pagpapanatili ng pinakamainam na timbang ng manok ay susi sa pagpapalakas ng kakayahang makipaglaban nito. Ang Melsims Black ay isang lahi na nagpapakita ng parehong pagiging agresibo at tiyaga. Ang mga pisikal na katangian nito, na sinamahan ng natatanging estilo ng pakikipaglaban nito, ay ginagawang isang nakakatakot na kalaban sa mundo ng pakikipaglaban ng mga manok. Ang walang humpay na pag-atake nito, malalakas na palo, at kakayahang tiisin ang parusa ay ginagawang isang lahi na nag-uutos ng respeto at paghanga sa mga mahilig sa sinaunang esport na ito. Gayunpaman, mahalagang kilalanin na ang pakikipaglaban ng mga manok ay isang kontrobersyal na aktibidad, at ang mga etikal na implikasyon nito ay dapat na maingat na isaalang-alang.